Hey mga idol, for today's video, at welcome to my vlog. Ito, flex ko lang mga idol ang nangyari sa ating truck. At naputol ang ating chassis. Double purpose, ay double purpose, double action ang nangyari sa chassis natin. Yung nakikita nyo mga idol. Ayan o, naputol ang chassis. At ngayon naman, doon sa kabila, at ginawa na natin ng paraan. Okay na sana, makakaalis na sana tayo. Ang problema mga idol, bumigay din yung chassis, naputol din yung kabila. Kaya ang nangyari, eto, nakatingga tayo. At tingnan natin yung kabila mga idol. Mahirap mga idol, no? Ito, makikita nyo, loaded na loaded pa tayo. Doon sa kabila, naputol. Ang ginawa na natin to ng paraan, wala din, bumigay din yung ating truck. Ito. Ayan, kung nakita nyo mga idol, oh. Ayan. Iyan ay winilding na natin. Tidyakan natin. Problema, bumigay din. Bumigay yung kabila. Hindi ko alam kung ito may dati ng damage yung ano, yung ito, kabilaan siya may damage. Tapos makikita nyo loaded yung ating truck. Ayan, loaded oh. Maraming karga. Kaya kung makikita nyo yung truck, nakalundo siya oh. Nakalundo, gawa ng ano, hindi pantay yung chassis niya. Hindi nakapantay. Eh, kung makikita nyo yung ulo nito, ayan oh. Nakalundo siya. Kasi gawa na nung chassis, pasigsag na. No, nabali na yung dalawa. Bali dalawang chassis ang nabali sa kanya eh. Kaliwa't kanan. Ito mga idol, dati na ito may galapa. Kung makikita yung galapa na yan, kabilaan na yan mga idol. Kaya ang hirap. Mahirap ng ano yun ito, kargahan ng loaded. Bumibigay na ang ating chassis. Diba katulad itong gulong. Ayan, kalbo oh. Kalbong kalbo. Wala tayong magagawa. Kailangan natin makauwi at gawa ng paraan ng ating truck para makauwi tayo. Ngayon, ni-rescue tayo mamaya nito. Rescuean. Rescuean tayo para makauwi tayo sa garahe. Kasi mahirap na ibiyahe pa natin to. Kasi pag tigbiyahe natin to, may kalalagyan tayo nito. Maaring maputol ang chassis. Maaring lumuhod na sa kalsada ang ating truck. Ayan, at sana dumating yung ating rescue.
Mahirap, nakakapagod, maulan, grabing ulan. Hindi ulan, grabing ulan. Nakita niyo ulan talagang grabe. Sobra. Wala tayo no choice eh. Ito ang trabaho natin na kailangan natin pagtiisan bilang isang truck driver. Bali, nandito pa tayo sa loob ng ano mga idol, sa loob ng compound ng ating kargahan. Ito ating truck. Nakikita nyo, ito. Dito lang tayo hanggang may salin. Bukas pa to. Bukas pa to mga idol, maisasalin. Kasi naulan. Naulan mga idol, naulan. Kita nyo mga idol, madumi pa ako. Dumi-dumi pa ako. Nag-iisa ako, wala akong kasama, walang helper. Kasi ang helper ko nandoon sa kabila. At tumutulong. Ayun naman mga